Ng Dream Boy Band or Dream On Boys lang yan.
Huwag na.
Ah, iba din eh.
Haye!
Ribay! Ribay! May kanta na kami dito.
Nak, ito, oh, nak.
May kanta na kami.
Nak, dag, nak, dagdagan mo, nak. Nak, dagdagan mo.
Sige ah! Ikaw ang ano.
Oh.
Ah, bebe.
Sige, sige, ano.
Oh, dagdagan mo. May kanta kami. Anong ginawa mo sa aking kariton? Kanina ay kumpleto pa ang kanyang gulong. Sundan mo, dali.
Yung chorus! Kuya Dok!
Chorus siya, chorus, chorus.
Chorus-chorus lang tayo.
Oh, chorus.
Oh, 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 masaya kapag kumpleto.
Oh.
Yun!
Oh. Yan, galing, oh.
Oh,
Oh.
Yung chorus!
oh,
Anong ginawa mo sa aking kariton?
Yes!
Kanina ay buo pa ang kanyang gulong. Ano sunod?
At ngayon,
Nawala na.
ang gulong.
Oh, ang gulong.
Anong ginagawa niyo sa kusina?
Gumagawa ng kanta.
Gumagawa po ng kanta, kuya.
Sinong pasimuno niyan?
Si Makoy po.
Si Makoy, kumakanta si sila tapos nadagdagan ng anak ng nanganak.
Ng E P M na po para makabago na po tayo.
E D M na.
Electronic Pinoy Music.
Yeah.
Bakit parang nadamay si Tanner?
Kasi po, nafe-feel na rin po yun. Di ba gusto mo rin?
Nafe-feel yung feel the music na yun, no?
That's my passion, ma. That's, that's my passion, ma.
<laughs> It's my passion.
Tanner, pasample nga.
Yes, kuya. Sample?
Oh, ano muna?
Uh, na, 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 nasaan ang pusa? <laughs>
Sa, sabi mo, sing, sing, sing,
Sing, sing, sing, sing, sing, sing, sing, sing, sing, sing.
Sing, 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 sing.
Ma! Can I sing?
Ma, sing.
Eh, boom, boom.
That's my passion.
That's my passion.
<laughs>
That's ang pusa.
Sige. Dahil inumpisahan niyo na rin lang, edi tapusin niyo.
Yeah!
Nga po.
Ah, sige po, kuya.
Bubuo kayo ng isang boy band. Tapusin niyo yung kanta niyong pusa. Pero gusto ko, may choreography.
Okay po.
Ito, makasama po namin si ano, Deborah.
Sa si Makoy,
Yeah.
Ito po si Deborah.
Devil.
We're gonna be a boy band.
Boy band tayo, pre. Kailangan natin ituloy yung kanta. Ano, Makoy, isipan natin ng choreo. Pero ang boy band naman kasi hindi po puro sayaw.
Sige. Lahat ba lalaki?
Lahat ng lalaki.
Kami na sa love song ni Yoko.
Oh, wala naman deadline eh.
Ha? Oo. Kami doon. Oo, sa love song.
Love song. Daw sila.
Love song, kami na ni Tanner sa rock. Tapos, tas all to, sa chorus all together tayo.
Rap. Rap. Hindi. Sige.
Basta dagdagan niyo pa yung ano, love song. Kasi pag boy band pa pogi.
Yeah.
We're gonna make a song in choreo.
No, we're gonna we're gonna do the little boy band, man.
<laughs>
<laughs> Alright, let's go.
Ah, Dream On Boys!
Dream Boys or Dream On?
Lakas!